Least dako niya changes, baga naibanan na ng mga basura, na segregate. And nananawagan po ako sa mga tao dyan, please. Um, mag-segregate kayo sa inyong mga basura at itapon nyo sa tamang ano, basurahan. How are you? Good morning. I hope you're doing well and safe. Once again, I'm EnzoMarie and welcome po sa aking channel, EnzoMarie by Simone. Yes, ayan nga po friend, maraming salamat po sa mga nag-subscribe. Ako po ay taos pusong nagpapasalamat sa mga nag-subscribe at magsusubscribe pa po. At tayo po ay umabot na sa one thousand fifty subscriber as of this moment. Woo! So, ayan nga po friend, maraming salamat po. And of course, kung bago po kayo sa channel na ito, please do subscribe and hit the bell notification para po updated po kayo sa aking mga ganap, friend. So this morning, tayo po ay pupunta sa isang lugar para po magpintakasi. Pintakasi meaning clean up drive. Kasi nga po, yung mga tao ay hindi po nadidisiplina sa pagtatapon po ng basura. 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 Paulit-ulit ang basura. In fairness. So, kasi um, nasa gilid tayo ng kalsada, so we should wear mask. Siyempre, para, in, para po maiwasan ang paglaganap ng COVID nineteen. At the same time, mag-gloves po tayo kaya baka may mahawakan tayong something. And of course, mag ano tayo para paano sa init ng araw. Then long sleeve lang ng konti. Pupunta tayo doon for solid waste management na program po natin para po mag-segregate ng mga basura na tinapon po ng mga walang disiplina pong tao. Yes po. So, tara na at medyo malayo siya. Let's go!
So yan na, ginsasegregate namon ang plastic, ang mga ba- botilya, ang mga maburuong, ang lata, ang madurunot. So syempre kailangan hiya ig kuan, kaptan, ano alayon, ang diaper gihapon.
Kadi, kadi na, ayaw na tida kay puno na. Kadi.
Bugat na.
Abugat ito.
<laughs>
Ay, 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 gatito. Ven acá. Ay, bobo.
Ay, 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 gatito. Ven acá. ¡Ay, bobo!
So, ayan nga po, friend. So, medyo pagod na po ako, ano. So, at least dako niya changes. Baga na iba na na ng mga basura, na segregate. And nananawagan po ako sa mga tao dyan, please. Um, mag-segregate kayo sa inyong mga basura at itapon nyo sa tamang ano, basurahan. Ha? Ayaw, ayaw iyo iglabog bisla diin ang basura kay kita lagi hapon ito't nagsasuffer nga tanan. So, pahuway lang ni kita alayon kay mapaso ang mga high blood. Sige na, lingkod, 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 lingkod.